Sa unang pagkakataon ay nagsalita na ang tinaguriang Bangsamoro Queen of Pop na si Shaira Alimuddin o mas kilala bilang si Shaira Moro tungkol sa update ng pag-uusap nila ng Australian singer na si Lenka. Ayon sa salaysay ng Bangsamoro singer na si Shaira, gusto niyang ipaalam na walang kasong isinampa laban sa kanya at sa katunayan naging mahinahon at mapayapa ang pag-uusap nila ng kampo ni Lenka. At nauwi ito sa pagkakaroon ng kasunduan hinggil sa muling paglabas ng kanyang kantang Selos sa mga online streaming platforms at nais niyang ihayag sa lahat na malapit nang ibalik ang kanyang mga kanta. Muli nating mapapakinggan ang kanyang kantang Selos at iba pa. Nagpapasalamat si Shaira sa lahat ng mga taong nanatiling matibay ang paniniwala at suporta sa kanya at sa kanyang production, especially sa lahat ng sumuporta para maayos ang gusot na ito. Salamatan din niya si Lenka na kanyang idol. Aniya, I want to express my gratitude to you and to your team for allowing me this opportunity. Thank you for the smooth transaction we had with your team. It was really an honor to have been communicating with international companies such as yours.